And when I'm back in Mindoro, I feel it. Another version of me, I was in it. I wave goodbye to the end of beginning.
So yan, first time ko pumunta ng Mindoro. Kung tutusin. Ang yan ang mga kasama ko at mga kinakabahan ay nag-C R. Sabi ko kasi mag-C R na. So dito kami sa may Ocean Fast Ferries yan. Dire-diretso. So eleven pa yung aming boarding, ah, yung boarding namin. So uh, as of today, as of now is ten thirty-five. So maghihintay lang kami. Ito na yung sinakyan namin. Dapat Starlight yung sasakyan namin. Kaso, doon na kami. Kala ko kasi meron pang Super Cat. Super Cat. Kaso, wala naman palang Super Cat ngayon. So, as of today is itong, uh, ano nga itong pangalan nga nito? Yung, basta yon O F F, O F F. So, yan. Ay kasama ko ang tatay. So, walang bayad sa terminal fee ang mga matatanda. Pero ang regular ay, ang bayad po nila ay thirty pesos. So, yan. Kami ay papasakay na. Diba? Oy, tama-tama ha. Diba? So, yan ang sasakay namin mamaya. So, yan. Ipapakita nyo lang yung ticket ha. Dito lang kayo lagi sa likod ko, tatay. Hoy, antayin niyo yung ticket nyo. Kami nakas <laughs> kami ay ano, napapasok na ng barko. Oh, yun, naroon pa yung iba. Sunod-sunod tayo, tatay. Dito, tigil. Sunod-sunod tayo. Sunod-sunod. Sunod-sunod. Dito, dito ka dito. Yan. Yan, oh. Makakasakay na ng barko ng Deborah. Oh, tingi. Oh, tingi. Makakabarko na. Makakasakay na for the first time ng barko.
Hello, kuya. So, nasa sasakyan na kami. So, ang Ate Amor ay nasa letter thirty-eight.
Dobe breeding ito, be, ana.
Oo, ilagay na pwede na ilagay sa bag. thirty-eight, C, D, E, F, G. Tapos kami naman ni thirty-nine. F at saka G, thirty-nine.
Malamig kaya.
O, tingin din eh, tingin. Ay, nasa na ate? Tingin din. Medyo uga lang yan ang uga. Ganyan lang, ganyan lang yan. Ganyan lang ng ganyan yan kung tutuusin. Oo, ganyan lang ng ganyan. Ganyan lang ng ganyan. Ganyan lang ng ganyan ang barko. Pwedeng tumayo. Pwedeng hindi tumayo. Nandun na yung C R. Nandito ang C R. Yan. Dili tayo pa ng waiting. Diyos ko, bahala kayo. Baka maanod na yan ang waiting. Naroon ng tatay sa letter F. So, ayan. First time kong sumakay ng barko. Narito pala mga bagahe. So, mamaya tatakloban na lamang pala yon. So, yun. Kasi mga antatay na andon lang, naandon na sila. Kaya ako kasi yan, para, para mamaya sila pwede na. So, pwede, dito pala mga bagahe kung tutuusin. Ay, kasi first time ko naman din sumakay, kuya. Hello, kuya! So, yun. Akala ko mo first time naman mo sumakay ng mga yan. Yan, dire-diretso hanggang doon. Pwede naman pala makipagkwentuhan. O, pwede nga sumakay din, eh, dire-diretso. Ocean Jet. With Ocean Jet, tapos Ocean Pass. Diba? So, yan. Pa ganyan-ganyan, pakalay-kalembang lang, diba, kuya? Hello, kuya. So, ayan, pauga-uga nga eh. Ayan. O, ayan, hoy. Kapag ka biglang mamaya, eh, yun ang kukuhanin nyo. Mm-mm.
Iba na ngayon ang upuan ng barko. Dati eh, ang upuan ng barko yung mahangin.
Hindi, iba-iba naman, ate. Iba-iba. Iba-iba kung tutuusin ang upuan. Depende na, depende sa kumpanya.
Ang aming, ang aming inupuan ay mahangin.
Mm-mm. So, hanggang doon lang yung barko. Kaso, hindi naman ako pwedeng umuli. So, yan, mayroong mga number, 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 number kang tutuusin dyan. Hanggang doon.
I-check mo si Flora.
Dire-diretso. Yan. Tapos, ito yung C R nila.
At iyan ang view ng dagat, everyone. Kuya, pwede naman tala dito ako ha, gumala-gala.
Pag may biyahe, bawal na sir.
Ah, bawal na. Upo lang. Hanggang upuan lang lagi. Mm. Salamat, kuya. Kuya, nakarating na kami dito sa Calapan. <laughs> Nakarating na kami dito sa Calapan, everyone. Dapat pala tayo ay ano? Oh, dapat pala tayo dito ay tatlong araw din at makapag Puerto Galera, te. At dyan na lang bumili ng damit. Mm-mm. Ay, di bibili ng damit diyan. Pagka namang nakabili ng pante kayo, oh.
Papaligid ito.
Ito ulit ang suot, oh. So, Calapan, Mindoro, Oriental. Narito na kami sa Calapan, Oriental, Mindoro, ng bonggang-bongga.